Hi guys! Dito ulit tayo sa aking maliit na garahe. May papakita lang ako sa inyo guys. So, yung inaasam-asam nyo na snow, magandang tingnan sa video or sa nakikita nyo sa movie. So, pakita ko sa inyo yung downside niya. Ito yun guys.
Oh no!
Tingnan nyo yan. Sobrang dumi yung mga snow. Itong garahe ko, parang putik.
Oh no!
Yan, tapos ito, black ice. Yan, oh, guys. Black ice yan, oh. Yan. Yan. Ito yung madulas. So, yan, no. Ang dumi-dumi ng mga <laughs> sasakyan, guys. Oops. So, ito, yan yung snow na natambak dito. Yan. Yan yung kalsada namin. Dahil nga positive 5 ata ngayon. Kaya lahat ng snow natutunaw. Tapos nagiging siyang putik. Ayan, oh. So, ayan guys. So, yeah. Yun lang guys. Yeah, na-share ko lang. Bye.